Hinagupit ng Bagyong Aghon ang ilang bahagi ng Quezon Province. Ang kalye, nagmistulang ilog dahil sa baha, bukod pa sa pinsalang dala sa ilang tahanan. Ang detalye sa report ni Benji Durango.
Sa unang tingin, akalain mong nasa tapat ng ilog ang bahay na ito. Nagmistulang ilog kasi ang kalsada sa bayan ng Pagbilao, Quezon Province. Lalo't pinasok na rin ng tubig ang ilang bahay sa paligid. Humuhuni ang malakas na hangin kasabay ng buhos ng malakas na ulan ang nakuna ng isang netizen. Nagkalat sa paligid ang mga nilipad na bubong at kahoy mula sa mga bahay sa Tayabas, Quezon Province. Nakuna ng netizen na ito ang isang kalsada na halos bubong na lang ang nakikita sa Lucena City. Abot leeg na ang level ng tubig at mistulang naging swimming pool na ang nasabing kalsada. Makikita naman sa video na napahinto ang isang driver sa isang kalsada sa Tayabas, Quezon Province dahil sa bumagsak na kable ng kuryente, dahilan para maabala ang ilang motorista sa lugar. Ito ang mga imaheng iniwan ng manalas ang Bagyong Aghon sa ilang lugar sa lalawigan ng Quezon. Sa Batangas naman, stranded ang mga pasahero sa Batangas Port Terminal sa Batangas City. Umabot sa 2,000 pasahero ang na-stranded na agad naman pinakain ng Port Management Office at ATI. Matindi rin ang iniwang pinsala ni Aghon sa Batangas. Ang bahay na ito sa San Juan, Batangas, nabagsakan pa ng naputol na sanga ng puno ang kanilang bubungan sa kasagsagan ng bagyo.
Kalakas yata ng bagyo din eh.
Sa tabing kalsada, baha at natumbang mga puno ng saging naman ang naging eksena. Matinding baha din ang naranasan sa iba pang bahagi ng San Juan, Batangas tulad dito sa Barangay Puting Buhangin. Nagmistulang dagat ang paligid. Nagpapasalamat naman si Via Kanguilan dahil sa palaran nilang tinawid ang kanilang sasakyan sa binahang bahagi ng Batangas-Quezon Road, bahagi pa rin ng San Juan, Batangas. Makikita na ilang motor ang tumirik dahil sa malalim na baha sa kasagsagan ng bagyo. Agad-agad namang inilikas ang mga pasyente ng San Juan District Hospital sa Barangay Talahiban, San Juan, Batangas gamit ang mga ambulansya. Inabot kasi ng baha ang ospital. Pansamantala silang inilikas sa isang evacuation center kasamang 25 pamilya mula sa iba't ibang lugar. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.